Oy, good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Kayo ba ay nangangamba o nag-iisip na baka nahuli na pala kayo sa No Contact Apprehension Policy o NCAP? Well, worry no more na mga KaMots dahil finally inilabas na ni MMDA ang pinakabagong website na kung saan ay makikita na natin directly dito kung tayo nga ba ay nahuli sa No Contact Apprehension Policy o NCAP. So i-discuss natin mga KaMots kung paano gamitin itong bagong launch na website na ito ni MMDA para malaman natin kung meron nga ba tayong huli sa NCAP. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. So ang tawag sa website na ito na nilaunch ni MMDA ay mayhulika.mmda.gov.ph. So yan po yung parang pinaka-link niya. So ayon kay MMDA, ang website na ito ay intended lamang para ma-check kung meron nga ba tayong violations at na may huli nga ba tayo sa No Contact Apprehension Policy or NCAP. So ibig sabihin sa nasabing website na ito ay ma-check na natin from time to time kung meron nga ba tayong huli or violations through NCAP. And sa pamamagitan din ng bagong launch na ito na website ni MMDA, ay malalaman natin kaagad or mai-expect na natin kaagad kung meron bang darating na notice of violation sa mga bahay natin na pinadala mismo ni MMDA. So ngayon, let's talk about the website itself na nilaunch ni MMDA. So paano nga ba gamitin itong bagong website na ito coming from MMDA para ma-check natin kung may violations and may huli nga ba tayo sa NCAP. So narito ang mga ilang steps para gamitin itong website na ito. So una, pumunta kayo sa mga web browser ng mga cellphone ninyo, laptop man yan or computer. And then i-type yung link na sinabi ko kanina, yung mayhulika.mmda.gov.ph. So i-type nyo lang po yung link na yan mga KaMots sa web browser. So after nyo ma-type yung link na yan dun sa web browser mga KaMots, ay mapupunta kayo dito sa portion nito. Nakalagay dyan mga KaMots yung itatype nyo yung plate number or conduction number. And then sa baba niyan yung MB file number. So i-type nyo lang yung plate number ninyo or yung conduction number ng mga sasakyan ninyo. So sa motorsiklo, wala namang conduction na ano yun, sticker yun. Applicable lang yun sa mga sasakyan. So sa baba nun, i-type nyo rin yung MB file number. So wag nyo kalilimutang i-type din yung MB file number kasi magkakaroon ng cross-matching yan sa MMDA para malaman kung sa'yo mismo yung MB file number na yun tsaka yung plate number. After nyo ma-type yung plate number and then yung MB file number, i-click nyo yung check blue box na nasa ibaba nun. So after nyo ma-click yon, ito ngayon yung lalabas dyan. Nakalagay doon is a warning. So sabi dito, if the license plate and MB file are entered incorrectly, the result may show no record found. We recommend using the conduction sticker and MB file combination as well to ensure accurate result. Kung mali yung pagkaka-enter mo, halimbawa sa plate number, kulang ka ng isang number or nagkamali ka ng pindot na isang number or letter, so and then sa MB file number kulang ka ng numbers na in-enter, so ang lalabas daw na resulta dun is no record found automatically kasi nga mali yung na-enter mo. Mas maigi na i-double check natin yung ini-enter natin na plate number tsaka yung MB file number kung tama ba. Bago ko makalimutan, sa pag-enter ng MB file number, hindi nyo na kailangang ilagay yung dash. Kasi di ba yung MB file number meron yung dash. So hindi nyo na kailangang ilagay yon. So tuloy-tuloy lang na numbers yung ilalagay niyo dun sa MB file number portion. Sabi pa dito sa reminder, a result of no record found does not necessarily mean you have no violations. So, ibig sabihin, kahit na lumabas daw yung no record found after mo ma-input yung plate number at yung MB file number mo ng sasakyan or motorsiklo mo, so hindi ibig sabihin na wala ka ng record sa MMDA or wala ka ng violation. So sabi pa dito, these websites only show violations under the no contact apprehension policy or NCAP. For other types of apprehension or official records, please contact the LTO, MMDA head office, or your local government. So kung sakali man, naduda ka talaga mga kamots na wala kang kahit anong violation sa NCAP, so maaari ka daw magsumangguni sa LTO or MMDA head office or your local government para ma-check personally kung meron ka nga bang violation sa No Contact Apprehension Policy or NCAP. After nyo mabasa yung warning na yon and then yung reminder, so i-check nyo yung box na nagsasabing "I fully understand and accept the stated terms." So i-check nyo lang yung box na yon. So after nyo ma-check yung box na yon, i-click nyo yung check blue box naman na nasa baba. So after nyo i-click yung check blue box na sa ibaba, so ito ngayon yung lalabas. So kapag ka wala kayong violations or record, so ito yung lalabas. So no record found. Then sa ibaba no nakasulat, "Congratulations, you have no violation recorded for the plate number and MB file number na nilagay mo dun sa kaninang portion na pinakita ko sa inyo kanina." So yun yung lalabas kung sakaling wala kayong violations or record dun sa No Contact Apprehension Policy. Pagdating naman sa kung may violation naman mga kamos, hindi ko sure kung ano yung mismong lalabas kasi nung sinubukan kasi natin yung website na yon, no? So in-enter ko yung plate number ko tsaka yung MB file number ng motor natin, eh wala namang records na lumabas. So kaya hindi ko sure kung paano pagka may violation kung ano yung lalabas naman doon. Sa pagka walang violation, yun yung lalabas. No record found and then congratulations, you have no violation recorded at this plate number and at this MB file number. And then sa baba no, nakalagay naman yung kanina pinakita ko sa inyo kanina yung warning and then yung reminder. So kung sakali man mga kamots na na-check nyo na may violations nga kayo or may record nga kayo sa No Contact Apprehension Policy or NCAP, so huwag kayong mag-alala dahil pwede nyo na itong isettle or bayaran through online, which is hassle-free. Let's talk about kung paano bayaran yung mga penalties or yung violations through online. Sa website din na yon, may makikita kayong tatlong linyang puti sa taas, may bandang gilid. So i-click nyo lang yon, tapos hanapin nyo yung Pay My Fine na portion dun sa mga pagpipilian. So kapag nakita nyo na, i-click nyo lang yung Pay My Fine portion na yon and then ito yung lalabas. May dalawang paraan para makapag-settle tayo ng violations natin sa NCAP. Yung una, yung physical payment, and then pangalawa, yung digital payment. Sa physical payment, sinasabi dito, you may pay your fine either at the MMDA head office located at the ground floor or at the Robinson Galleria satellite offices. Ibig sabihin, pwede tayo magbayad personal sa MMDA head office or di naman kaya sa mga Robinsons Galleria satellite offices ng MMDA. So pagdating naman sa digital payment, mga kamos, which is ito yung sinasabi kong hassle-free. Kung sakaling wala kayong time pumunta sa MMDA head office or sa Robinsons Galleria, so pwede kayo magbayad through online. So ito yung sa digital payment. So for digital payment channels, you may settle your violations through Maya, Bayad App, iCash or GCash, and Land Bank LinkBiz portal. So yan po yung mga online na payment sites na pwede natin puntahan kung sakaling magse-settle tayo ng violations natin sa NCAP through online. So yan po yung pinakabagong website na launch ni MMDA para malaman na natin agad-agad kung may huli nga ba tayo sa No Contact Apprehension Policy or NCAP. Sa palagay ko ay makakatulong sa atin itong mabuti para kahit na papaano ay mabawasan yung alalahanin natin o isipin kung sakaling may huli nga ba tayo sa NCAP. Pero wag lang natin maging basehan itong website na ito para malaman kung may huli nga ba tayo dahil sa sarili natin alam naman natin kung may ginawa ba tayong violations sa kalsada. So iba yung pag-iingat pa din ang gawin natin para wag tayong maging pasaway para makaiwas tayo sa mga violations sa No Contact Apprehension Policy niyan or NCAP. So dito ko na lang tatapusin yung vlog ko mga kamos. Sana nabigyan ko kayo ng idea sa panibagong website na yan na launch ni MMDA para ma-check natin kung meron nga ba tayong huli at violation sa No Contact Apprehension Policy or NCAP. So hanggang dito na lang mga kamos. Muli maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.